Alam mo ba kung ano ang national dish ng Pilipinas? Maraming mga Pinoy ang nagsasabi na ang adobo ay ang national dish at may iba naman na ang sinasabi ay sinigang ang national dish. Ang adobo ay isang balanseng combination ng suka, toyo, bawang, spices at manok o baboy. Ito ay madaling lutuin at isa ito sa madalas na lutuin sa pang-araw-araw, handaan at outing, dahil ito ay masarap lalo na sa bagong lutong kanin at matagal ito mapanis. Ang sinigang naman ay isang sabaw na may pangunahing sangkap na sampalok, kangkong, okra, gabi, labanos, kamatis, siling green at baboy o baka o hipon. Ang sabaw nito ay may linamnam ng asim kilig na galing sa sampalok at swak na swak ito sa malamig na panahon. Sa ngayon ay wala pang official national dish ang Pilipinas. Para sa iyo, ano ang national dish natin? Ikaw ba ay Team Adobo o Team Sinigang? Please comment below.